For today's video, Honda Beat FI nagkaroon ng problema. Ang sabi ni owner, ito daw ay namamatay ang makina kapag inuupuan niya ang kanyang motor. Upon checking, na-discover ko is walang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. So try nga natin guys ipa kickstart kay bossing, ang owner mismo. Kasi ito ay walang electric start, no? Kickstart lang ang ginagamit niya para paandar sa kanyang motor. Nahirapan tayong i-troubleshoot kasi yung upuan is ayaw matanggal-tanggal at hindi ma-lock, unlock sa kanyang susian. So try natin pa kickstart ng tension wire guys, para klaro niya. I-on muna natin kanyang susi. At ito daw ano ay may check engine, no? Umilaw ang kanyang check engine guys, no? Mamaya bibilangin natin yan kung ilang check engine meron ng kanyang motor, mabilis at saka mabagal. So check muna natin tong tension wire. Lagyan natin sa ground at ipa-kickstart natin kay bossing para ma-confirm natin kung may kuryente ba wala. Yeah. Okay. So yun ang ano, wala talagang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. Ang check engine ay umilaw guys. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Ibig sabihin meron siyang check engine na error 52. Ano mga bang error 52? Yan po ay CPK sensor, pulser, or possible may problema sa kanyang wirings. Mamaya ituturo ko sa inyo kung saan nakalocate ang sakit ng ating CKP sensor papunta sa kanyang magneto guys. Yan po ay error 52 at may problema sa kanyang wirings. So alamin natin yan at papunta tayo sa kanyang throttle body. Kasi po ang wire na yan is nakalocate sa kanyang throttle body. So itong motor ni bossing guys, no, umaandar pa raw ito. Pero kapag pinihit ang silinyador ay namamatay. Ilang beses nila itong inattempt, hindi talaga nila mapaandar ng matino ang kanilang motor. So dito guys, nakalocate ang wire na yan malapit sa throttle body. Tinanggal na natin ang kanyang U-box element set kasi nandito yan nakalocate malapit sa ibabaw ng ating makina. Itong hinawakan ko guys, ito po ay harness ng kanyang CKP sensor na connect sa kanyang magneto o sa kanyang stator. So yan, okay. Check natin yan kung saan banda. Ito, nahirapan tayong tanggalin ang kanyang U-box kasi yung upuan niya guys, ayaw talaga matanggal at ma-unlock sa kanyang susi. So ngayon, i-check natin itong part nito. Kasi ito yung kadalasang issue ng mga Honda Beat guys kapag umabot na inyong motor ng mga 5 to 10 years siguro. Kapag napupuno na niya ng putik or tumitigas na ang mga wire dahilan sa kainit ng makina o dahil na rin sa dumi na kumakapit nito. At biglang napupurol ang mga wire or Nagkaroon ng molds, alikabok, o baka yun ang mga dahilan kung bakit tumitigas ang wire at bigla na lang napuputol. So itong sakit ito guys is nag-stack up. Isa na rin yan sa sakit ng kanyang mga harness kapag nagkaroon na ito ng laging napuputikan or nababasa ng tubig. So dito guys, ititrace natin yan kung saan bandang napuputol sa 6 o 5 wire ba yan na connect sa kanyang sakit. So kapag yung motor nag-experience ng ganitong senaryo guys, na kapag inuupuan, namamatay, kahit anong pilit yung paandarin, ayaw umandar, at i-check yung tension wire, walang kuryente, pero tumutunog naman ang ating pump, at tapos may error 52, alam nyo na guys kung saan ititrace nyo ang problema. Dito lang, yung hiniwa ko guys, dyan lang. Tapos isa-isahin nyo ang paghila ng wire. So dito nakikita ko na may isang wire na nakaputol o naputol mismo sa pinakailalim na part guys, kung saan natatamaan ito ng o dumidikit ito sa kanyang makina. Kaya pala hirap siyang paandarin. Yun, yung hinawakan ko guys, naputol na siya. Yun ang isang wire na yan, putol siya. So hilahin pa natin ibang wire kung meron ba bang ibang mapuputol para isahan lang ang trabaho at hindi na ito maulit ng muli. So far, isa lang na wire ang nakita kong napuputol guys. So boss, Lods, Idol Pops, anong dapat natin gawin? Mayroon bang available na sakit niyan? Para sa akin guys, medyo mahirapan tayo makahanap ng sakit. Ang gagawin natin is simple lang, iba-bypass lang natin yan. Kukuha lang tayo ng pagdugtong na wire, puputulin lang natin yung isang wire sa kabilang sakit kung saan ito nakapabor or tumama. So kailangan i-check lang ninyo kung saan ang kanyang connection guys, yung isa. So iba-bypass lang natin yan para di na tayo magkagasto pa, no? No need nang gumastos. Kahit kayo kaya nyo mag-DIY, kung sa tingin nyo ang error 52 ay yun ang sakit ng inyong motor. So i-check lang ito ang part nito. Isa-isahin lang nyo i-check ang wire. Tapos kapag may isang wire na putol, kahit kayo kaya nyong mag-DIY kung paano ito i-reconnect. So kuha lang tayo ng wire guys, or kuha lang tayo ng side cutter plier, puputulin lang natin yung kabilang wire. Tapos babalatan lang natin. Tapos itong side nito is babalatan din natin ng wire. Idudugtong lang natin ang dalawang yan. Ganun lang kasimple. Gayahin nyo lang ginawa ko. Ito ay malaking tulong sa mga malayo sa mga shop, sa bayan, or hirap makakuha ng mga mekaniko. At malaking tulong na rin ito sa mga nagpaplano mag-DIY guys. At lalo lalo yung mga baguhan pa lang at ngayon nanonood sa ating YouTube channel. Sana itong video ito ay magkapulot ng aral. Siyempre, no? Ito ay malaking tulong na rin sa mga nag-aspire na magiging mekaniko dun at gustong matuto. So, napakasimple lang guys, no? Wala kayong magastos dito kundi labor lang. <laughs> Labor lang guys, at hindi na kayo pa maggastos o makabili ng Pesa. Kasi wala namang sakit talaga na mabibili talaga nito guys. Kasi ito po ay set at connected sa ating electrical harness. So, bakit ka pa bibili ng electrical harness kung pwede lang naman ito i-bypass o idudugtong lang natin. Kukuha lang tayo ng maliit na wire. Tapos pagdudugtongin lang natin guys. Ang pinaka-the best ito guys, no? Aside sa i-splice natin yung wire is ihinang natin siya. Kung meron kayong mapagkunan na panghinang, mas maganda. Pero kung wala talaga guys at hirap makahanap ng hinang, for the meantime, i-splice nyo lang siya ng todo. Bali, gagamitan nyo lang ng plier ang pag-ikot o pag-twist ng wire guys. Para hindi siya basta-basta na nadi-disconnect o matatamaan. Kung sakaling mag-apply kayo ng pressure washer sa inyong o pag-washing sa inyong motor, baka ma-disconnect siya kapag natatamaan siya ng tubig. Pero since na nandito tayo sa shop, kailangan natin siyang ihinang guys para hindi na tayo magkaroon pa ng problema kung sakaling aabot ang panahon na bibigay naman itong wire na ito na dinugtong natin. Siyempre, na-connect na natin na dalawang wire. Ay, ito natin kalimutan balutin ng electrical tape mismo. So ito guys ay pang temporary lang muna ang ginawa ko ito ha. Pero pagkatapos ng video nito, kapag na-confirm na natin at naging kondisyon na ang motor ni Bossing, saka natin siya ihinang at babalutin natin ng wire from the bottom at saka from the top at saka hanggang sa ilalim, bottom ng ating wire.
Okay.
Pati yung sakit na yan guys, babalutin natin yan para maiwasan na rin yan matamaan ng tubig, mga putik na nanggagaling sa gulong ng ating motor. So ito na guys, na-connect na natin ang dalawa, medyo naputol <laughs> dahil sa sobrang ikli na pagka-connect natin, balutin natin ulit ng electrical tape. At siyempre kung sa tingin ng video ito malaking tulong sa inyo, sa mga bago pa lang sa ating channel, ay sana huwag niyo kalimutan kalampagin ang ating bell dyan at pa-subscribe na rin, pa-like, para makatulong kayo sa aking YouTube channel. At siyempre sa aking Facebook page kung sa Facebook ka nakapanood. Ito na yung moment of truth guys. On natin ang kanyang susi. Nagbiblink pa kanyang check engine. Mamaya mawala yan kapag in-off at saka i-on natin ang kanyang susi. Ngayon guys, on natin ang kanyang susi para magkaalaman na.
Check engine gyapon siya. Sige lang. Bilang to success na.
At yun na nga guys, hindi na nagbiblink ang kanyang check engine at i-check natin ang kanyang tension wire.
Ano siya? Check na to. Sige. Sige, Ben, crank Ben.
Kung meron na bang kuryente na lumalabas.
Oh, ara, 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 kuryente.
Let's go.
Sige.
Ayun!
Kaya Ben, kita na po ko Ben.
Klaro, klaro pa sikat ng <laughs> araw guys.
Ara. Oh.
Ang lakas ng kuryente ng kanyang tension wire.
Sige. Oh. Oh, sige.
Nakuha agad natin ang sakit sa motor ni Bossing.
Sige.
Ay siyempre para talaga na maandar ang motor ni Bossing, kailangan natin ikabit ang kanyang spark plug at saka spark plug cap.
Oh, goods.
Since nakita na natin ang problema sa kanyang motor at nasolusyonan na rin natin at napalabas natin ang kuryente ng kanyang tension wire. So, pagbunot natin kay Bossing ang kanyang spark plug para may kabit na natin sa kanyang makina. At buenas si Bossing guys kasi hindi siya makagastos ng malaki. Siyempre, talent pila ng mekaniko ang kanyang babayaran. <laughs> At yun na nga guys, naikabit na natin ang kanyang spark plug. At ang spark plug cap ay papakabit na rin natin kay Bossing para mapabilis ang ating trabaho.
So, isa sa mga mapapansin nyo guys, kapag yung motor ay may error 52, una, kapag pinaandar rin siya, umaandar naman siya kapag pinihit ang silinyador, namamatay siya, namamatay ang makina. Pangalawa, kapag umandar ang ating motor, tapos kapag inupuan, namamatay siya, isa na rin yung sa sintomas. Ang last na mapapansin nyo guys is kapag tumatakbo yung motor ay bigla na lang na namamatay, matay, matay. So, yun po mga palatandaan ng sintomas na dapat nyo i-check kapag ang inyong motor ay naka-experience ng error 52. So ito na guys, kabitan natin ang kanyang spark plug cap. On na natin ang kanyang susi guys para mapaandar natin ang kanyang motor. Kung ma-one click ba ito ng ating customer. Let's go! Mga susi. Okay, andar bin. Krang. Ayun, andar, one click. Shout out, shout out, shout out.
Shout out.
Ayun. Shout out, shout out, shout out. Off na to, dayon, on na to sab. Ibin, testing ibin. Kaya itong paraganon ng testing bin. Di mga palong. Ito, one click. Tara.
Click na. Bin.
Eh. So ito na nga, kailangan natin ihinang ang kanyang wire, balutin ng electrical tape isa-isa, tapos siyempre balutin ng electrical tape ang kanyang buong socket para sure ball na walang makapasok na dumi at matatamaan ng tubig. So yun lang, ayos. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless.